Sino ngayon ang binibintangan? Discaya. Ang mga kontraktor nila sa Ilocos Norte, Discaya rin eh. Paano tayo maniniwala ngayon sa mga pinagsasabi nilang mga iniimbestiga? 962 million plus. Paano nila hindi alam ito? Eh, probinsya niya ito. Mabubuting tao po yun. Kilala ko po si Mayor Magalong. Yung pinsan ko yung isa, si Dave Singson.
Sa Ilocos Sur may lumalabas na issue tungkol sa mga flood control at dredging projects. Ang sinasabi ng ilan ay may sariling construction company daw si Chavit Singson na konektado sa mga proyektong ito. Kung totoo nga na may kaugnayan siya, malaking tanong ito dahil siya ay matagal nang politiko at negosyante. Paano kaya ito nakakaapekto sa paggamit ng pondo ng gobyerno para sa mga proyekto na dapat ay para sa kaligtasan ng mga tao? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Luis Chavit Singson ay kilala hindi lang sa politika, kundi pati sa negosyo. Siya ang pinuno ng LCS Group of Companies na may iba't ibang interes tulad ng power, mining at airline operations. Siya rin ang may-ari ng Partas Bus na kilalang ginagamit sa biyahe sa Northern Luzon. Sa ganitong lawak ng negosyo at impluensya, hindi malayo na maiuugnay siya sa iba pang larangan tulad ng construction. Ang pamilya Singson ay malakas din sa politika ng Ilocos Sur. Sa kasalukuyan, ang gobernador ng probinsya ay si Jerry Singson na kapatid ni Chavit. Ang anak naman niyang si Ryan ay vice-gobernador. Mayroon ding kinatawan sa Kongreso mula sa kanilang pamilya gaya ng anak niyang si Ronald. Bukod pa riyan, may iba pang kamag-anak na hawak ang mahigit 10 lokal na posisyon. Kung titingnan, parang halos buong probinsya ay nasa ilalim ng kanilang pangalan. Kapag ganito kalakas ang kapit ng isang pamilya sa politika at sila rin ay may negosyo na konektado sa mga proyekto ng gobyerno, natural lang na magkaroon ng tanong kung patas ba ang sistema. Isa sa mga proyektong binabantayan ay ang dredging sa baybayin ng Cauayan. Ayon sa mga Singson, ito ay mahalaga upang maiwasan ang flash floods dahil palaging bumabaha sa mga lugar na mababaw na ang tubig. Ipinaliwanag nila na hindi ito black sand mining gaya ng sinasabi ng mga kritiko, kundi paglilinis lang ng daluyan ng tubig upang makaiwas sa mas malalang pagbaha. Sabi pa nila, wala silang kinukuhang bayad mula sa gobyerno at ang dredging company ay kumukuha lamang ng buhangin bilang kabayaran sa kanilang trabaho. Kahit may paliwanag na ganyan, hindi pa rin natatapos ang issue. May mga residente at leader ng simbahan sa Cauayan na nagrereklamo dahil naaapektuhan ang pamumuhay nila. May ingay at abala lalo na kapag gabi, kaya nag-utos si Governor Jerry Singson na huwag ituloy ang operasyon pagkatapos ng alas 8 ng gabi para hindi na makasagabal sa tao.
Sa kabilang banda, may mga flood control projects din na pinopondohan ng DPWH tulad ng pagtatayo ng concrete revetment structure sa Candon upang maprotektahan ang mga bukirin at bahay mula sa pagbaha at pagguho ng lupa. Gumastos dito ng 50 milyong piso at natapos ito noong Setyembre 2023. Malinaw na maraming pera ang nilalaan para sa ganitong uri ng proyekto dahil ito ay pangangailangan lalo na tuwing malakas ang ulan. Matapos ang usapan tungkol sa dredging at flood control, lumalabas naman ang pangalan ng isang kumpanya na mas direktang konektado umano kay Chavit Singson. Ito ang Satrap Construction Corporation. Kung mapapansin, kapag binaliktad mo ang salitang Partas na siya ring pangalan ng bus company ni Chavit, lalabas ang salitang Satrap. Maraming nagsasabi na hindi ito simpleng pagkakataon lamang. Batay sa datos ng Department of Public Works and Highways, mula taong 26 hanggang 2015 ay nakakuha ang Satrap Construction ng 62 kontrata para sa mga public works projects sa Ilocos Sur. Ang kabuang halaga ng mga kontratang ito ay umabot sa 2 bilyon at 700 milyong piso. Kung iisipin, napakalaki ng halagang ito at karamihan ay galing sa pondo ng gobyerno na dapat ay nakalaan lang sana para sa infrastruktura at kaligtasan ng mga tao. Noong taong 2012, lumabas sa isang ulat na mismong si Chavit ang umamin na pagmamay-ari ng kanyang pamilya ang kumpanyang Satrap. Lalong naging malinaw ito nang may factory na na-raid sa isang property na konektado sa kanila. Sa kabila nito, kung titignan ang mga dokumento ng DPWH para sa mga kontrata, iba-iba ang pangalan ng nakalagay bilang Authorized Managing Officer. Halimbawa noong 2018, isang Reynaldo Atienzar ang nasa papeles. Pagsapit naman ng 2022, isang Rolando Tica ang pumalit. Sa kasalukuyan, isang engineer na nagngangalang Harold Molina ang nakalagay bilang presidente ng kumpanya. Nakakaintriga dahil kahit nag-iba-iba ang pangalan ng mga nakatalagang officer sa papel, nananatili pa rin ang koneksyon sa pamilya Singson. Isang halimbawa ay noong Hunyo 21, nang mag-post si Harold Molina sa social media para batiin ng maligayang kaarawan si Chavit. Nakakaintriga dahil kahit nag-iba-iba ang pangalan ng mga nakatalagang officer sa papel, nananatili pa rin ang koneksyon sa pamilya Singson. Isang halimbawa ay noong Hunyo 21, nang mag-post si Harold Molina sa social media para batiin ng maligayang kaarawan si Chavit.
Tinawag pa niya itong "our big boss." Hindi lang ito ang pagkakataon na makikita ang ugnayan. Sa iba pang posts ng mismong Satrap Construction sa kanilang Facebook page, paulit-ulit silang bumabati kay Chavit at maging sa anak niyang si Mayor Randy Singson ng "Happy Birthday from your Satrap Construction family." Kung tutuusin, malinaw ang pagpapakita ng loyalty nila na para bang sila ay iisang grupo lamang. Mahalagang bigyang pansin ang usaping legal. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, pinapayagan na tumakbo sa posisyon ng isang tao kahit siya ay contractor. Ngunit kapag nanalo na at naging opisyal ng gobyerno, bawal na magkaroon ng kontrata ang kumpanyang iyon sa gobyerno. Dagdag pa rito, malinaw din sa saligang batas na bawal magkaroon ng direct interest ang isang opisyal sa negosyo, lalo na kung ito ay sakop ng kanyang nasasakupan. Ang ibig sabihin, kung isang politiko ang may negosyo na kumukuha ng kontrata sa kanyang sariling probinsya, malinaw itong labag sa patakaran. Kung titingnan ang sitwasyon ng Satrap, nagiging malabo ang linya sa pagitan ng negosyo at serbisyo publiko. Sa isang banda, may mga kontratang pumapasok na nakakatulong para makagawa ng mga kalsada, gusali at flood control projects. Ngunit, sa kabilang banda, kung ang benepisyo ay direkta ring napupunta sa pamilya ng nakaupong leader, paano masisiguro na ang interes ng publiko ang inuuna at hindi ang sariling negosyo? Habang patuloy ang mga proyekto ng Satrap Construction Corporation sa Ilocos Sur, hindi rin maiiwasan ang mga tanong tungkol sa legalidad ng kanilang operasyon, lalo na sa aspeto ng conflict of interest. Ayon sa mga eksperto sa batas, may mga probisyon sa saligang batas at sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na nagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno na magkaroon ng direktang interes sa mga kontratang ipinagkakaloob ng pamahalaan. Kung ang pamilya Singson ang may-ari o may control sa Satrap Construction, maaaring lumabag ito sa mga nasabing batas. Sa kabila ng mga isyung ito, patuloy ang operasyon ng Satrap Construction sa Ilocos Sur. Noong 25, ang kumpanya ay nanalo ng walong kontrata mula sa Department of Public Works and Highways na may kabuuang halaga na 543 milyong piso. Ang mga kontratang ito ay para sa mga proyektong pang-imprastruktura tulad ng flood control at road rehabilitation sa mga lugar na sakop ng mga distrito na kinakatawan ng pamilya Singson sa Kongreso. Ang mga kontratang ito ay hindi lamang nagpapakita ng laki ng negosyo ng Satrap Construction, kundi pati na rin ng lawak ng impluwensya ng pamilya Singson sa mga proyekto ng gobyerno sa kanilang nasasakupan. Ang mga proyekto ay isinagawa sa ilalim ng mga kontrata na may mga pangalan ng iba't ibang individual bilang mga authorized managing officers, ngunit ang mga koneksyon sa pamilya Singson ay hindi maikakaila.
Halimbawa, si Engineer Harold Molina, na kasalukuyang nakalista bilang presidente ng Satrap Construction, ay regular na bumabati kay Chavit Singson sa social media na nagpapakita ng kanilang malapit na ugnayan. Ang mga ganitong sitwasyon ay nagdudulot ng mga katanungan tungkol sa transparency at accountability sa paggamit ng pondo ng bayan. Kung ang mga proyekto ay ipinagkakaloob sa isang kumpanya na may malapit na ugnayan sa mga opisyal ng gobyerno, paano masisiguro na ang mga kontrata ay naipagkakaloob batay sa merit at hindi dahil sa personal na koneksyon? Paano matitiyak na ang mga pondo ay ginagamit ng wasto at hindi nauurong sa mga interes ng ilang tao lamang? Ang mga tanong na ito ay hindi lamang mahalaga para sa mga residente ng Ilocos Sur, kundi para sa buong bansa. Ang mga issue ng conflict of interest at transparency ay may direktang epekto sa tiwala ng publiko, sa mga institusyon ng gobyerno at sa integridad ng mga proyektong pang-imprastruktura na may kinalaman sa kaligtasan at kapakanan ng mga mamamayan. Sa kabila ng mga isyung ito, ang pamilya Singson ay patuloy na may malaking impluwensya sa politika at negosyo sa Ilocos Sur. Ang kanilang posisyon sa gobyerno at ang kanilang mga negosyo ay tila magkaugnay, na nagdudulot ng mga tanong tungkol sa balanse ng kapangyarihan at ang epekto nito sa mga mamamayan. Kung ang mga proyekto ng gobyerno ay patuloy na ipinagkakaloob sa mga kumpanya na may malapit na ugnayan sa mga opisyal, paano matitiyak na ang mga ito ay para sa kapakanan ng nakararami at hindi lamang para sa interes ng iilang tao? Sa kabuuan, malinaw na ang pamilya Singson ay may malakas na impluwensya sa politika at negosyo sa Ilocos Sur at ang mga kontrata ng Satrap Construction ay nagdudulot ng seryosong tanong tungkol sa transparency at patas na paggamit ng pondo ng gobyerno. Mahalaga na manatiling mapanuri at alamin kung ang mga proyekto ay tunay na nakakatulong sa publiko o kung ang benepisyo ay napupunta lamang sa iilang tao. Sa huli, ang tanong ay para sa lahat. Paano nga ba natin matitiyak na ang gobyerno at mga proyekto nito ay para sa kapakanan ng nakararami at hindi lamang para sa interes ng ilang pamilya? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.